Akala ko sa Pinas lang may Jollibee, pati pala dito may Jollibee din. Ayan, nakiki-order kami sa Jollibee. Ayan ang gwapo ng tindero. Ayan. Ayan, Jollibee. Dito lang tayo, Choy. Kasi gagawin niya na. One minute lang daw eh. Ayan kasama ko. Okay. Ay! Ang bilis naman. Ang bilis lang, ano. Ang bilis lang pala nila. Meron agad. Picturean mo nga ako. Kain kami. Ayan yung ano namin. Oh, ayan yung, yung order namin. Magkano yan, Choy? eighteen. Tig eighteen, so thirty-six. thirty-six yung Tangina, nangindat talaga yung hayop. <laughs> Ayaw mo pa nun? Nandiyan nilagay mo. Nagbaon pa kami. Nagbaon talaga kami. Baka kasi magutuman kami. Kung saan-saan kami magutuman. So nagbaon kami ng ano. Ano to, Choy? Mga palabok. <laughs> Buti na lang, hindi nagbaon tong, tong kasama ko. Hindi naman lang nagbaon ng kanin. Eh, gusto pa naman niya ng kanin. Sige.
Lagay mo yung dito. Kunin mo yung lagayan ng ano, kasi para mag-picture tayong dalawa. Kasi dito ka.
Ay, oo, yan. Maganda yan.
Tingin ka dito. Tingin ka nga dito saglit. Pero kinindatan talaga ako ba?
Ew, hindi talaga siya makamove on. Itong kasama ko, may nagkindat daw sa kanya doon sa embassy ba? Hindi daw siya makamove on.
<laughs> Ay, tangina.
Ang gwapo daw kasi.
Uy! Huwag dyan tayo si Mama umayos ka dyan.
Ayan mo, hindi man nila yun maano. Hindi yan maano ng jowa mo. Ayan mo. Kita tuloy itong silupin na nilagyan namin ng palabok. Ay, solo.
Oh, solo, solo. Ikaw naman.
Sige, solo.
Alisin mo nga muna itong tray.
Ayan mo.
Alisin mo kasi sa harap. Lagay dito sa loob.
O, di ba ganda? Picture-picture muna. Bakit itong customize? Anong meron? Yan.
May dalawa naman. Gutom na yan. <laughs>
<laughs> Gutom na kami. Alauna na eh. Wala pa kaming agahan. Ayan. Masarap siguro itong palabok. Ano ito, itong palabok? Dito namin ito dito sa, ano, sa, sa labas ng embassy. May nagbibinta pala doon ng mga Pinoy. Yung nagluluto daw, yung mga kabit nila, este, yung asawa pala nila. Binibinta nila, tig ano lang ito, tig, siguro sa kanya yung two. Sa asawa niya, tig ten. So, nagpatong lang siya ng two. Ano na din ba, extra? Kanin? Eh, parang may amoy.
Yung alin? Ganyan lang yan.
May kanin. Ayan, kanin. Pwedeng magkamay. Nakakaano man itong ano, kutsara, oy.
Mamaya ah.
Gusto ko magkamay.
Kamay tayo.
Pwede?
Oo naman.
Mas masarap kumain pag nagkamay eh.
Jollibee Sandro.
Ang ganda naman yan.
Nino?
Ako din. Tayo, tayo. Sabihin nila pagkain talaga. Si Pearly talaga, hindi magpapahuli. Wala palang ano, ketchup. Sarap naman. Sa wakas nakakain na din ako ng Jollibee.
Tikman mo dito ah.
Masarap, no?
Hmm, sabi niya hindi daw.
I- i-video mo yan. Ito?
Huwag mo itapon, lagay mo tubig dyan. <laughs>
Hindi ah. Isa lang palang laman. Akala ko dalawa. Hati tayo.
Na, maghugas na lang ako dyan, may C R dyan, oh.
Saan? Huwag na tayo mag-C R. Ano ba yan siya?
Ang kami natin dumi.
C R C R ka pa. Ito na. Hati tayo. Mabango.
Tapos, kunwari naggawa si madam, ano, pinapumunta dito sa festival <laughs> kasi dito man yan palagi.
Kaya nga.
Tapos nakita tayo.
Hindi ah. Hindi man yan siya. Ganitong oras, wala pa yan dito.
Wala naman ako pake, magkita kami dito, ganito tsura ko.
Oo ah. Hmm?
Sorry ka ngayon.
Wala kaming pake sa'yo. Waswas namin yan yung hungry kami.
Siya usang baduy-baduy na ano.
Kaya nga.
No?
Minsan ko na lang nakikita si Aus ah. Hindi na siya pumupunta ng bahay.
Pag sabi ko na, "Okey lang ba pumunta dito yung kaibigan ko na ano?" "Okey lang, papuntahin mo lang dito, malalakas ka sa'kin, eh." Sabi gano'n. Kaya salamat.
<laughs>
Ah, okey salamat. Mamaya
Baka pagpunta ni Jean, wala na yun.
iniisip ko mamaya niyan may mag-chat sa akin na kunin yung pangalan ko dun sa ano, pakisulat ng pangalan at address mo dun sa ano.
Kinuha niya yun. Tapos pati number.
Hmm.
Ay, tawagan ka niyan.
Patay na sayang.
Hayaan mo, hindi yun makikita ng asawa mo. Number naman. Yeah.
Mga babaero talaga ano?
Ano na yan, nature na yan sa mga lalaki.
Sige lang ng sige.
Oo ah, kahit mayroon na, sige ah. Babae naman, pakipot ng kapakipot eh, gusto naman.
Hindi lahat, ah. Na ano lang ako, hindi hindi naman ako na na ano, na natutuwa lang ako siyempre. Siyempre kasi kahit papaano 'di ba may nakakapansin sa'yo.
Oo ah. Ano lang yan.
Normal feelings lang yun. Sabi nga niya hindi, ah, sabi nga niya ano
Puppy love. Oh eh, puppy love. <laughs> Kung makareact, wag ah.
sabi ni Helen, "Dami-daming gwapo diyan sa ano, diyan sa" sa Doha daw, mga mga Pinoy, kaya lang hindi doon namamansin.
<laughs>
Sabi ko naman ba't ka kasi papansinin, 'pag pinansin ka mag-a-assume ka na gusto ka.
Oo ah.
Mamaya ipo-post mo rin sa my day mo lalagay mo na pinansin ka, 'di hayaan mo na.
Kaya nga.
Bakit ba kung ano kung hindi ka pansinin?
Hayaan mo sila ah. Siyempre may mga ano din yan sila.
Bakit ko ba magka magka ako iniisip mo mukha ba man akong gwapo, bakit ko?
Basta ako, stick to one talaga ako ah. Hmm? Titingin ako sa iba, kaya lang hanggang tingin na lang. Siyempre. Binigyan tayo ng mata eh, para tumingin, di ba?
Kaya nga daw yung puso nasa kaliwa para mangaliwa.
Nasa tuo yung sa akin ah, o nasa kanan.
Asan?
Nasa kanan yung puso ko, wala sa kaliwa.
Patingin. Patingin.
Hmm, tingnan mo.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Masarap daw. Masarap.
Kung gusto, sana binigay ko sa'yo. Hindi ako masyadong kumakain ng ano, yung balat.
Ayoko. Hindi yung balat, yung dito sa buto-buto.
Ah, yung sa akin, oh. Minsan yung mga balat-balat, binigay ko kay Bella kasi favorite niya. Oh, tapos na kami. Yuhu!
Tapos na kami. Oh, walang natira. Ay, may natira konti sa ano, sa palabok. Paano? Busog na kami.
Ayaw mo na. Ayaw mo ng palabok.
Ayoko na. Kainin mo.
Sayang, dapat di ka na bumili eh.
Kawawa naman kasi yung ano.
Kinausap pa lang eh.
Kawawa. Pinapasok niya pa naman ako kasi sabi niya, ano, nainitan ka? Kasi lagi ako na gano'n kasi mainit. Sabi, oo. Ah, tara, tara. Pinapasok niya ako dun sa loob. Sabi niya, dyan ka lang, dyan ka. Oh, ako lang pinapasok niya. Yung iba, hindi niya pinapasok. Kaya nakakahiya naman na hindi natin siya bilhan kahit isa lang.
Hindi siya masarap. Mas masarap yung una nabili ko.
Oh?
May binili ako dati, dati noon, kaya di ba na, di ba nagtanong siya kaagad kasi naki, natindahan niya nga ako.
Parang lata kasi.
Kasi dati bumili ako ng isang palabok, isang empanada, tapos may chicharong baboy.
Ay, nung nandyan ka din. Yung dyan din.
Oo, sa kanya din.
Ah.
Chicharong baboy, empanada, tsaka yung putsi, putsi.
Butsi.
Putsi, putsi. Pichi, pichi.
Butsi nga.
Pichi, pichi. <laughs> Yung malambot na may, may, may niyog. Pichi, pichi yun.
Butsi-butsi yan sa amin. Ano yun?
Ay, hindi, ang putsi-putsi yun. Yung bilog na may mga sesame seed.
Oo.
Hindi yun. Tinapay yun.
Ano yun?
Alam mo yung isang klase ng kutsinta. Ay, kutsinta.
Baka kutsinta.
<laughs> Yung kutsinta. Yung isang klase na malambot. Pichi-pichi nga. Yeah. Pichi-pichi nga. <laughs>
Bahala ka. Basta butsi-butsi lang alam ko eh.
Tulog na ako.
Sige na.
Asan na yung pamunas ako?
Tapos na kami. Ayan, ayan, ayan yung ano ngayon dito sa maraming tao dito. Oo, maraming tao. Ayan, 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 ayan.
Ayaw maghugas. Punas-punas lang.
<laughs>
Buwisit na kataparan kasama ko?
Oo, nakakatamad ng punta ng C R eh. Punta na tayo dun, gala na tayo. So, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood, guys. Mag-bye ka din.
Bye!